Gusto mo ba na pumunta sa Japan? Pero wala kang budget? Alam nyo ba na dito sa Pasay City, eh merong lugar dito na Japan-inspired na malapit lang sa MOA? Ang maganda pa nga dito eh, no entrance fee. Kaya hindi nyo na kailangang lumipad patungong Japan. <laughs> Grabe guys, pagpunta ko nga dito eh, feeling ko talaga eh para akong nasa Japan. Dahil sa bawat lakad ko dito eh, Japan na Japan. Bago sa mata ko ang mga nakikita ko dito, hindi lang mga lugar na pang Instagrammable ang meron sila dito. Dahil nag-o-offer din sila ng mga nagsasarapang mga Asian cuisine tulad ng Japan, Taiwan, Korea, Thailand, Filipino at marami pang iba. Grabe, ang dami mga food tripan dito. Kaya talagang nag-enjoy ako dito, lalo na't kasama ko pa ang pamilya ko. Kaya tara, samahan nyo kaming gumala dito sa Gala Food Park. Let's go! Pagpasok nyo nga dito eh, pwede kayo mag-rent sa kanila ng yukata para feel na feel nyo talaga ang vibe dito sa Gala Food Park. 100 pesos lang ang rent dito at may free access na rin kayo sa kanilang rooftop. Kailangan nyo lang ng valid ID. Ito ang requirements guys. After nga nyan, eh sasakay na kami dito sa kanilang escalator para makapasok na kami sa ibang bansa. Ang ganda dito guys oh, may nakita pa ako ditong capybara. Tapos meron pa silang lugar dito na parang napanood mo na sa mga samurai o K-drama. Grabe, ang ganda. May mga naka-cosplay pa dito tulad nitong samurai, alien at si Karina sa ML. May mga Japanese girl din oh. Sheesh! Talagang nag-enjoy yung family ko dito sa Gala Food Park. Babalik ulit kami dito soon. May convenience store din pala dito at may claw machine. At dito nga eh papasok na kami sa kanilang restaurant dito sa Nagoya by Kazuwa.
Irasshaimase!
May menu sila dito guys na maraming pagpipilian na mga pagkain. Okay na okay yung ambience dito guys. Tapos ganito yung position nyo pagkakain. Feeling mo eh nasa ibang bansa ka talaga. Sa TV ko lang to napapanood eh. Ngayon na-experience na namin ng family ko. Syempre umorder na kami dito ng makakain na. Bale umorder nga pala ako dito ng Gyuniku Ramen at seafood yakisoba. Meron ding chawanmushi, gyoza, yakitori. Para naman sa mainit na sabaw eh umorder din ako ng sukiyaki set. May tempura, kani salad, at crispy shrimp maki.
So guys, nandito nga pala kami sa may Gala Food Park kasama ng aking family. Bale, ang titikman ko nga pala dito is yung kanilang Gyuniku Ramen. Ayan o. Ganda ng itlog, di ba? Ayan. Sarap. Yung mga karne oh. Tikman natin sabaw. Ayan.
Ay, favorite.
Sarap.
Rice ka pa ha. Parang atay ito. Oo nga, atay. Ito eh. Ah, sarap.
Tikman natin yung sabaw nila guys. Ang sarap, matamis-namis. Bake na lang seafood yakisoba. Ayan. Masosi. Chawanmushi. Yan, check natin. Hindi ko alam kung ano to. Tikman natin. Sarap. Tapos may mga bilog oh. Ano tawag dito? <laughs> Sawan.
Alam ko lang, hindi ko na
Ito, chili oil ata ito eh. Ah, chili oil nga. <laughs> Crispy yung labas. Mas manamis-namis loob. Sarap. Sarap nito ah.
After nga namin kumain eh, syempre, diretso CR tayo. Pero yung CR nila, eh talagang ang linis at ang aesthetic man. Tapos naglibot-libot na kami dito sa Gala Food Park. Grabe dito guys, ang lawak din. Marami kayong makikita. Para talaga kayong nasa ibang bansa. Ang dami rin talagang mga restaurant dito na nag-o-offer ng iba't ibang klase ng mga pagkain. Bawat sulok eh, perfect talaga pang picture-picture. O diba? Tapos may video game pa dito oh. Grabe ang lupit no, naidala nila dito sa Pilipinas ang pang ibang bansang lugar. Kaya sa mga tulad ko na hindi pa nakakapag-ibang bansa eh, swak sa inyo to kasi sa halagang 100 pesos lang eh, makakapagsuot ka na ng yukata at makakapaglibot-libot dito. Sabay hanap ka na lang din ng mga food tripan dito na swak lang din sa budget mo. Nga pala, dito naman kami sunod pumunta sa Kekiya. Tama ba pronounce ko doon? Basta, dito naman kami kakain ng dessert. Ito nga pala ang kanilang menu.
Ayan o. Sarap pa. Malapit ko ng ano yun eh, oh.
Tiramisu.
Pagkatapos namin mag food trip dito eh, dediretso naman kami dito sa kanilang rooftop. Bale, rooftop garden nga pala yon at nasa 12 floor nga pala. Nakakatuwa lang kasi pet friendly rin sila. Kaya pwede mo dalhin ang alaga mo dito. Pagkarating nga namin dito sa kanilang rooftop eh, bumungad agad sa amin ang kanilang place na parang nasa ibang bansa pa rin. Pero ang pinagkaiba kasi dito eh nasa park ka. Tapos presko pa dito at kitang-kita ang city view. Ang daming mga spot dito guys na perfect pang picture-picture. May CR din dito sa rooftop kung sakaling Abutin ka. Kaya sa mga naghahanap dyan ng bagong magagalaan na no entrance fee na dito lang sa Metro Manila, pero parang nasa ibang bansa ka, eh dito ka na sa Gala Food Park na malapit lang sa MOA. Nasa Google Map lang sila kaya pumunta na kayo dito. Para sa iba pang detalye, eh bisitahin ang kanilang FB page. Kaya kung napanood mo itong video na to, eh i-share mo na para malaman din ng mga tropa. So paano, hanggang dito na lang ah. Bye-bye!